Hello, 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 hello! Magandang araw, mga Lodi! So ngayon, mga Lodi, kita nyo naman medyo basa ang floor ng Madrid. Ayan, so last week pa nag-start din, no? Last week, pero hindi masyado. Last week, pero minsan umuulan siya ng hapon or madaling araw. So ngayon, sabi nila sa weather forecast, eh, uulan daw buong linggo. So umulan lang naman kanina. Madaling araw, no? Kahapon. Kahapon, di Linggo.
Gabi.
Ng gabi, eh, umulan siya, tumigil, then madaling araw, umulan ulit. Then, umaga hindi eh. Nung paghatid ng mga bata, hindi. So, Tumila siya.
Tila.
Then, mga bandang hapon, sundo time, umulan, no? Pero, kwan lang siya. Ambon-ambon. Pero kanina, talagang malakas kasi basang-basa yung ano, floor.
Floor.
Okay naman.
Tapos pinadating mo na sa bahay ni Sanya.
Ha?
Sakto yung pagsundo ko kay Sanya, doon siya nag-start ng ambon.
Ah, pero nasa bahay na kayo?
Oo.
Ah, good. At least hindi kayo nabasang mag-ina, di ba?
Hindi.
So, okay Kasi mga Lodi, nakita nyo naman sa mga nakaraang video namin ni Langga, eh, kuwan, late talaga nagkuwan dito, naglamig.
Wala pa naman akong dalang
Nakita, di ba? First week, second week ng October, eh, naka-sleeveless. Parang summer, summer talaga. So, ngayon lang, itong week na lang ito na biglang lumamig. Yan. So, actually, si Eloisa, nung Sabado, Biyernes ng gabi, medyo masama yung pakiramdam niya. Linagnat siya ng Sabado. Kasi nga, may umattend kami ng birthday party sa park. Eh, yun is mahangin. Tapos si Eloisa is naka-t-shirt, pero may jacket naman siya. Pero dahil nga siguro, dahil sa takbo ng takbo, naiinitan siya. So, medyo inaalis-alis niya. Then, mamaya pag linamig, eh, binalik ulit yung jacket niya. Kaya siguro, yun, medyo linagnat lang naman. Pero after ng Sabado, wala na. Linggo, pinaliguan, okay naman na siya. So, marami talaga. Pag yung nag-change weather, mga Lods, eh, alam nyo na, lalo ng mga bata. Parang ako din, yung nakuha nyo yung video natin kahapon, yung bigla kaming dumating ni Langga, eh, talagang linamig ako, di ba? Linamig ako, tapos yung sipon, parang may sipon ako na ayaw lumabas. Pero okay naman na. Sa awa ng Diyos, so ang ginagawa lang, syempre, inom ng tubig. Pag may naramdaman, mga Lodi, inom kami agad ng paracetamol. <laughs> Ganun na lang yung ginagawa namin.
So sana mga lodi hindi siya umulan. Sana makakalkal tayo bago umulan. Dahil talaga sa weather forecast, ulan talaga. Ilang percent ni?
No lo sé.
70, yung parang kasi 70% yan talaga mga lodi. Minsan lang naman na hindi nagkakatotoo yung weather forecast dito. Minsan naglilin lang, pero minsan totoo talaga, nauulan. Ayan. Ayan oh, malapit na Pasko, so alam nyo na, may mga decor-decor. Ay, oh, may Christmas tree na, Bi. Wow, Pasko na. You know, sa Pilipinas, meron na atang nangangaroling eh.
Kubo naman.
Oh, di ba? Meron na rin ang tag doon, meron na rin ang tag doon, Bi.
Eh.
Meron na rin kon mga lodi. At hindi naman na talaga maalis yun yung may mga Christmas tree, may mga decor, may mga music na pang Christmas na. At tuloy nung bago ako umalis, meron na. Yung nagpapatog, oo.
September 1st pa lang meron na sa mga mall.
Kaya ganun mga lodi. So dito kami kasi <laughs> marami. Ay nako. Kaya mas, pero pag ako mga lodi, 20 years na na hindi nag-spend. This year, 20 years na na hindi ako nag-spend ng Christmas sa Pilipinas. Akalain mo, 20 years. Ano na kaya yung feeling? Namimiss ko yung pan mambe. Yung nag-iingay, ganyan. Yung pan ng mga kaldero. Bawal na atang putok, di ba? Tagal na. Ay, mga lodi, comment down below yung mga, yung paputok bawal na, di ba? Ang alam ko bawal na. Ay, oo nga pala, mulang umupo si Pangulong Duterte. Oo nga pala. So yan mga lodi, kita-kits tayo sa kalkalan. Hello.
Gulay o gulay.
<laughs> Ayan, hello mga lodi. Hello, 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 hello.
Gulay.
Uy, prutas.
Ibaba niyo na yan.
Okay, sunod.
Verdura.
Sunod. Kasi manang kuha ka ng supot natin. Manang, bilisan mo. Ang gaganda oh, mga lodi oh. Oh, bi oh. Di ba? Bi?
Eh?
Ang gaganda oh. Wala ko.
Verdura?
Verdura.
Nami ba?
A ver, may pimiento ros. Manang. Hola. Manang supot. Kala ko kinakalabit mo ako.
Ay, jamás.
Nakalabit mo ako?
No?
Ah.
Están buenas. Las reinitas, muy buenas.
Ano tayo? Sana.
Hola. Lagi dun kasi.
Ma?
Sige, ito, bi.
Ay, cuidado. Mm. Work.
Yan lang natin. Pasikreto naman ito. O manang, please. Halika.
Manang, ayun na oh. Kita, Bi?
Un chorizo. Ay, Dios mío.
No.
Ay, Dios mío.
Ay, señora.
Ay, a una vez te cojo algo yo.
¡Ay, qué chorizo!
No, señora, pero
No le meta el chorizo.
¿Estáis ahí cogiendo?
<laughs> inagaw pa yung kwan kay amiga. No, déjalo, amiga. No pasa nada.
No le meta el chorizo a la señora.
Yeah, déjalo, déjalo. Hayaan mo na, sabi ko. Nakipag-agawan pa siya kasi nasa kamay na nga niya eh. Kita mo yun, Be?
Si.
Inagaw niya kasi kaya nagalit si amiga.
Ay.
No pasa nada, amiga. Ay, nako. Buhay. Nga naman.
Burger. Patay.
Natawa naman ako. Doon tayo sa kabila. Dito tayo, Be.
Lang.
Ayun. Déjalo, déjalo. Déjalo.
<laughs> Ito daw.
No pasa nada.
Yung salad?
Ito yung isda, oh. Ito yung isda.
Hmm.
Kaya nakikipag-agawan siya eh. Ito na. Uy. Manang Phil! Bilisan mo, halika rito. Bilisan mo. Tsokolate, mga lodi.
Yung pulburon.
Oo. Itong tsokolate lang mag... Manang!
Mm.
Manang! Manang!
Que se tira.
Ayun, kita ba?
Si.
Nag-aaway na sila. Yan mo sila, basta sa tsokolate lang tayo. Di ba?
Ano ba yung chocolate?
Di ba? Tingnan. Nag-aagawan na sila. Ay, no. Ayoko yung kwan. Kasi nga, nasa kamay na kasi nung isa, inagaw pa nung isa.
Hmm.
Kaya dito na lang tayo, Bino.
Ang galit na.
Ha? Nagalit nga. Ang dami, oh, pulburon.
Kasi di ba nakakuha tayo mga baget? Hindi naman kumain ng ayaw ng mga bata.
Ayan, oh. Ayan, Bi, oh. October. Ay, November pa. Mga bata. Ito. Mga pulburon. Ito is pulburon.
Pulburon yan.
Pero tingnan natin yung kwan sana niya. Dami, oh. Kunin ko na nga lang lahat. Sinira nila siguro sa kwan, no? Manang, kuha ka ng isang supot!
Ay, sige, oras na.
Para hindi kasi kung halimbawa ma-check natin so pulburon, ang dami pulburon, tsokolate. Ito. Ayun. Ay, wala.
Ayan o. Dito tayo. Diba? Kala <laughs> nila hindi ko may remedyo. Kayang-kaya yan. Diba? Grabe mga lodi, oh. Pipilian natin di yung pwede at hindi pwede, no? No?
Yeah.
Kasi hindi naman.
Kaso next time yan daw.
Yeah. Kaya nga ilabas ko na lang siya lahat. Oh, yan. Yan na. Tingnan niyo mga lodi, oh. Yung tsokolate lang, masaya na ako. Ito, oh. November pa kasi ito, nakita ko na di eh.
Sunday?
Oo, November. Nag-aagawan na sila lahat dyan.
Si, ingi daw si ano, amiga.
Pwede cógelo. Amiga.
¿Eh?
No. <laughs> Sí. A ver, vamos a mirar si...
Hindi, wala naman siyang problema yan.
Yeah. Yeah, November pa, bi. Pero sa chocolate na lang tayo?
November. Sige, bigyan mo na yan.
Oh, es tuyo, cógelo. Esto mío, ¿vale?
Vale.
Tuyo. Somos amigas. We're friends. ¿Vale? Cógelo todo.
Vale.
Yeah. Ano pa?
Ito, kinuha na ni Manang, no?
Mm. Isda na lang.
Natawa ako dun siya. Asan na yung matanda? Meron na ba?
No sé.
Cógelo todo. Ito, biya.
Ito.
Yes.
Ay, kids.
Ito. Isda ito, no? Manang?
Isda.
Isda.
Meron?
Iwan ko lang.
Para mo.
Wala. Ano ba yung pinag-aawayan kasi nila dyan, Manang?
Yung ano kanina, yung dalawang meat na binigay sa yung lalaki.
Ah. <laughs>
Kasi nauna doon si amiga mo sa bag na yun.
Wala siya. Wala.
Why?
Wala.
Ano, ayun pa yung pa, oh. Ano yan, mga resibo?
Yeah.
Pera.
<laughs> Pera na kapal.
Ah, ito yung pinag-aawayan nila?
Oo.
Ay, Manang, hindi pwede ito.
Bigyan mo na kay amiga.
Amiga. Yan, daming tsokolate. Meron pa yan?
Ay, la otra con su chorizo.
Yeah, a ver, hello, amiga.
<laughs>
<laughs>
Ay, man? No mas.
Yeah, meron pa yan?
Wala na.
Wala na to.
Mga bollos.
Ano ba yun? Ah, mapan.
Kasi mga lodi, kuwan, <laughs> hinahawakan na kasi no siya, eh kinuha pa, inagaw pa kasi.
Pan. Si, ¿quieres pan?
Kaya pinagalitan ko na.
Ha?
Ito di oh, magagamit.
Ano yan?
Ito, pa, alam ko naman gusto mo ito eh.
Ay, alin?
Oh, ito, pa ito.
Ay, butter.
Ito oh, di ba?
Kasi, butter si. Wala na akong butter.
Oh.
Diba?
Ito is, tingnan natin.
Pwede ba ba yan? Hugasan mo na lang ito mamaya. Ano? Ano sabi mo? Ang galing natin.
Ang galing ni ate.
<laughs> Hindi na na-video na.
Hindi na nabidyohan.
Paano nag-aagawa na sila? Kasi ano?
Bigay ko na kay Amiga para hindi na masama ang loob niya.
Natin. Ay, ate, may ano, may plastic. Kunin mo ang plastic mo.
Kasi nagtatampo na siya.
Tatalo kasi yung matanda na eh. Nasa kamay na eh, kinuha pa.
Mana, ibigay na natin ito. Ito ba to? Ano mo yan?
Ano to? Cordero?
Oo.
No, kunin mo. Ay, oo, para kay Loida.
Kuneho. Ito. Hindi mo na to.
Ito, bigay mo na yan.
Mami tayo. Vamos, punta na tayo dyan. Ilagay muna natin ito. Oh, sige, sandali sandali. Sandali.
Hey, Alin?
Magaling kaya. Dali, dali. Ayan o. Ang dami nating kwan. Ang dami nating ano to.
Butter?
Sige, dali.
Butter. Margarine. Margarine yan, di butter.
Yan manang, huwag mo nang ilagay. Diyan na. Oh, sige na.
Para may marker.
Wala tayong isda ngayon.
Wala eh.
Tira niyo, oh. Oh, clear mga lodi ha. Baka yung mga hindi nanonood hanggang dulo.
Clear. Bakit masabi? Kinakalat mo daw?
Sabihin na naman na kwan.
Kinakalat mo daw?
Oh. Baka sabihin na naman kinakalat. Oh.
Oh.
So let's bolt in.
<laughs> To the next destination.
So ayan mga lodi, hindi na kami nakapag-video sa pangalawang location.
Nagagawa na sila.
Dahil umiinit ang intense. <laughs> Dahil dun sa matandang maingay. Di ba nakita nyo naman sa unang part ng video natin, nasa kamay na ni Amiga, yung isang chorizo, chorizo yung parang ano,
Kinuha. Oh, longganisa.
longganisa, eh, kinuha pa niya. Di syempre normal, kaya sinabihan ko rin na senyora, no. Aba, dun din sa pangalawang location mga lodi, kinuha, gusto daw niyang kunin yung kinuha nung matandang mag-asawa na gatas.
Ng gatas.
Eh, ibibigay nila yon kay Amiga na maraming apo. O, di ba? Kaya sabi ko, senyora, bilang respeto, kung may nakakuha na o nasa kamay na, eh, huwag mo nang kunin. Ang sabi niya, kasi minsan wala akong nakukuha, eh, depende kung gaano ka kwan. Kasi sinishare naman lahat namin. Kasi gusto niya mga lodi, makikipag-agawan na ang ingay, ganyan. Tapos natawa ako pagdating namin, nakalkal na nga.
Yun, medyo nagrereklamo yung dalawang mag-asawa. Bakit? Sabi ko, gusto palang kunin yung gatas. Tingnan mo nga naman. <laughs> Eh, matagal na kami magkakasama, yung dalawa, yung mag-asawang matanda. Si Ate Feli, ako, si Langga, tapos yung si Amiga. Matatagal na kami. Ilang taon na kaming nagkakalkal, wala namang away. Anyway, wala namang away kanina, pero medyo nag-provoke, pero medyo naman, na, ano yun, medyo nagalit si Amiga. Kaya sinabihan ko kanina na huwag ganyan. Nagalit siya, di magalit ka, kako. Sabi ko, see you tomorrow. Sasabihan ko siya bukas.
May ganun pala yan dito.
Kasi pag naunahan siya, sasabihin niya na, "Compartir, compartir."
Oo.
<laughs>
<laughs> Naunahan siya. Eh, bakit yun? Binibigyan naman natin, Manang. Eh, gusto niya lahat kasi sa kanya.
Yun lang yun.
O, di ba? Di ba?
Eh, pero last time binigyan din naman siya, sabi niya na niya está porque no tiene nevera, wala daw siya ref.
Oo. Oh, binigyan natin halos.
Pag kaming dalawa lang at nangangalkal din ako, ano, sabi niya pa, "Wow," sabi niya, "kiswerte."
Oh.
Sabi niya nga, "Que listo es."
Oh.
<laughs>
<laughs> Pero pag binigyan mo, ayaw naman nang kunin lahat.
Gusto, oh, yung kukunin niya, titingin niya yung expire date.
Oh.
Eh di siyempre, mga kakal muna ako bago naman ako magpatitingin ng <laughs> expire date.
<laughs>
Anong pakialam ko?
Siyempre mga lod, ang ayoko lang na ginawa niya kanina talaga niya, yung nasa kamay na ni Amiga, kinuha pa niya, yun yung ayaw ko.
Yung longganisa.
Siyempre, di kung gusto niya, hingin niya ng maayos na paraan, huwag yung pan.
Kaya nagalit yung isa.
Nagalit yung isa. Tapos nadatnan namin, nagsasagutan na naman. Sinabihan ko na mga lod, hindi na ako nakatiis. Pinagsabihan ko na. Bago pa humaba yung usapan. Yun, umalis na. Sabi ko, see you tomorrow. <laughs> Yan. Wala pa manang? Sige, hintayin natin. Ayan, hello mga Lods. So, ang kasama ko ngayon eh, hindi na si Langga. Yung anak ko, kaya nakaganon na ako. Kasi si Langga medyo matamlay. Naantok siya. Siyempre, alam naman natin, Monday, marami ata siyang ginawa ngayon. So, ito yung mga Lodi. Sa first location lang tayo pumunta. So, ito yung nakuha natin. Meron tayong, anong tag to, iha? Margarine? Ito yung margarine. Margarine boat.
Sí.
Yan, as of today, meron tayo. Ito, hindi na na-video ito kasi si Manang Feli, yan. Dito na ako nag-concentrate mga Lodi sa chocolate kasi yan, oh, November, yan pa siya, oh. November 2023 pa. So, okay, no. So, habang kinakalkal ko to mga Lodi, may kasama mga polvoron. So, kinuha ko amiga. Kasi nga, nakita nyo naman nung kinakalkal ko ito, eh, may kinuha kasi si amiga, nasa kamay na niya yung ano tawag doon, yung chorizo, chorizo is longganisa, no, iho? So, yun nga, eh, nasa kamay niya, kinuha nung maingay na matanda, kaya ganon. Eh, syempre siya magagalit yung isa, kaya sinabihan ko. Tapos sabi niya, wala kasi akong nakukuha. Kasi sabi ko, kung saan ka, doon ka. Kung nasaan kami, nandun ka. Ngayon, syempre mga Lodi, Hindi naman yung nag-aagawan na nag-aagawan kasi sharing-sharing. Kasi minsan pag binibigyan namin, ayaw din naman niya. Yung araw na to lang siya, medyo ganun, medyo kakaiba siya. Medyo hindi ko alam. Then, sa second location, hindi na rin kami nag-video dahil hinayaan na namin dahil nagsasagutan na sila kasi yung dalawang mag-asawa nandun rin. Eh gusto niya ulit daw kunin yung gatas na 6 na pack. Eh syempre kinuha nung mag-asawa at ibibigay kay amiga dahil maraming ang mga apo. Kasi nga mga lodi, 2 taon na kami kasi magkakasama mga yun, yung matandang maingay is bago lang, mga ilang buwan pa lang. So alam nyo na, naghari-harian na naman. Pero syempre mga lodi, eh, hindi naman ako papayag. Sinabi ko lang na bilang respeto, eh pag nasa kamay na, huwag mo nang kunin. Kasi binibigyan naman namin siya mga lodi minsan, kaya lang ayaw niya. So ngayon, nakita niya siguro na medyo marami. Pero hindi naman siya ganun na marami-marami mga lodi. Kasi tikita niyo naman, no? Pero kasi nga ilang kami, si amiga, si ate. Si ate nagkakalkal na rin eh. Ito yung nakalkal niya, kaya ganun. So ito. So Monday, not bad. <laughs> Dahil may mga tsokolate tayo. Ilang piraso to. Parang chocolate na ko nito, iho, no?
KitKat.
Kita to?
Parang KitKat.
Ay, ah. Sorry. Sarili nga mo. Naligo ka ba? Hindi naligo yung anak ko. Ako nag-shower lang. Ayan. So parang, no, hindi siya la bruja daw. Ikaw yung bruja. La brujas de mama. <laughs> So, ayan. So, tsaka hindi na rin namin hinintay mga lods yung third location namin. Kasi minsan 10 or 10:30. Kasi sila nga linalamig. Medyo matamlay siya. Kasi sabi niya kanina pa lang, ate, masakit yung sikmura ko kasi nga daw, may kinain ata daw siyang gata na hindi niya masyadong pinainit. Di alam naman yun naman, pag gata is gata. Medyo kanyan. Pero hindi naman sira yung gata. Siguro either hindi lang siya natunawan or may something na kain na ganyan. Pero ang sabi niya, gata, may gata daw yung kinain niya. So either na kwan lang, nanibago or hindi natunawan. Kasi yun lang siya eh. Kasi wala siya sa mood. Alam niyo naman yun, pag may nasa mood sila nga eh, kwan, maingay, tawa-tawa. Yun, nakangiti na naman yung anak ko. Ano yun? Ay, may kausap pala. Sino kausap mo?
Valentina.
Ayan eh. Wala, narinig niya ako? Ayan. Hola, Valentina. ¿Qué tal? Ayan. Nag-uusap kasi naka-headphone. Ayan, walang forever. Usap sila. Challenge ko nga minsan mga lodi. Pakainin ko ng mga pagkain Pinoy. Gusto yung video, no? Ihaw. Pakainin ko ng balot. Maghanap ako ng balot.
Ewan.
Gusto niya balot? Pero marami na rin siyang pagkain na gusto, no?
Da igual. Sí.
Pero kailangan yung mga hindi niya gusto.
Ube kay Ube.
Ha? No, oo nga. Bumili kami ng Pilipinas, kala ko naman palaman namin. Pagdating ko dito, wala na. Mga lodi, binigay pala niya kay Valentina. So, i-challenge ko si Valentina. Pero dapat ano yung mga hindi niya gusto.
No sé.
Oo. Pero sabi ko, surprise, un dia, iimbitahan natin, no?
Ok.
Oh, syempre. Ano sabi niya? Suegrita niya ako.
Mm.
Oo.
Yes, yes, ah. <laughs>
Mother-in-law.
Ayun, suegrita daw. Nung birthday ko, sabi niya, "Feliz cumpleaños, suegrita." Kung ano. Kausap niya, mga lodi. So, hindi ko na patatagalin kasi nag-uusap sila at kakain na rin kami ni LM. So, okay na rin naman. Not bad for today kasi nga medyo may intense na naganap between amiga at saka sa maingay na matanda. Pero habang nagsasagutan <laughs> sila, tinitira ko na itong tsokolate, alam niyo naman. So, ayan. So, ayan, mga lodi, hindi ko na patatagalin yan. Ingat, ingat. Oy, thank you, thank you so much, ha, kasi mayroon na naman tayong isang video na nagtre-trending sa Facebook. So, thank you, thank you so much. Ingat, ingat. Keep safe. God bless. Love you all. Mwah.